gabi sa kabilin o paghinumdum sa kasaysayan, pagadumulahon sa mga bataon karong tuiga. Ani ang report ni Alan Domingo. Ang Plaza Independencia o ang Fort San Pedro sa si Dakben ang pipila lang sa saksi sa atong kasaysayan. Dinhi na himamata ko kining grupo sa mga batanong tinunan nga mag-insayo sa Arnis, ang Tarak Pinoy nga Martial Arts. Sa among panag-istorya, nasayaran nako nga nagkuha sila og AB major in Filipino busa wa ako mahibong dihang itog anila ang ilahang paghigugma sa atong pagka-Pilipino. Batanon man apan, naguna paghihapon sa ilang kasing, kasing ang paglingi sa atong kasaysayan. Gani, gituyo nila nga kung adunay school requirements sa mga makasaysayanong dapit sila mo ato, aron masudong nila ang lama sa atong kagahapon unsay na unsay na atakaron or unsa takaron is because of what we were in the past or what happened in the past. Nahan ba sa tadi story? Ah uh, yes sir. Nalo ganahan ng tao kana? Karon para ma sa nato unsay mga stories sa una. Nice kay siya kay makabalo ka unsay ka ng ilang nagian sa atong mga past heroes nga unsay ilang nabuhat sa ato ang kuan karon kahimtang karon so it was really good from the past kay mosad na ang ganahan nga mga makapaatsak sa ako aba kay ganahan sad ko nga studyhan ko unsa gyud nahitabo na nga butang nga nakita nato karon okay lang ang Jonathan, na natan awon natong past para makaibaw ta kung na unsay nahitabo nila and grab para makaibaw ta unsa unsay, unsay gi sa mga national heroes nato hangtod karon tungod nila mga ang natay freedom karon kung hatagan og kahigayonan mo sila sa tinuig nga gabi sa kabilin nga himuon sa so, maabot mayo 23 ni Haom kayo ang tema, nga batanong bahandi, nga gitumong alang sa mga batanong nga makabig sa pagpakabana sa atong kasaysayan, busa ang mga batanon ang gitahasan sa pagpangamot sa kalihukan. Mahatagan o kahigayunan ang mga turista nga masaksihan ang mga napiling heritage sites, dili lang sa dakbayan sugbo kundi na ang mga silingang syudad sa Lapu-Lapu, Mandawi o Talisay. 22 ka mga museums o ubang mga heritage sites ang pagabuksan diin masaksihan ang gabi e eh, sa pagdiskubre sa kultura, pasundayag, pagkaon o uban pa. Ang ato ang gusto ipaabot sa kabatanunan kung gabi sa pamilya is ang uh, culture and heritage, labi na ang Cebuano culture and heritage, can be fun, can be exciting, and that they can be a part of it. I claim that he it's also all of us here, the Batalong Banyang Pahali. In Rafi, we envision Vibrant communities enabled by their culture. Samtang katambayayong sa NGO ama LGUs. Sanglit ang gabi isa kabilid kabahin man sa Heritage Tourism Program sa Kagamhanan. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak